Aba, maganda yan. Yung pa, oh.
Ano yan ah?
Chinese kangkong ko yun na, oh.
Dami naghahanap ngayon ng pananim na ganyan.
Nang. Oo. Ito ang nagiging problema ko naman sa Chinese kangkong.
Blight.
Hindi. O katulad nito, dumarami na, oh. Anong pang mai-recommend niyo dito? Yan, oh, ito na nga, oh.
Ang tama kasi ng ay
Ano to, ano to?
parang ano to eh.
Sa ano niyo po?
Yung mildew.
Pwede ba kayong magdala na ng ano nito? May laboratory ba kayo? O hindi niyo pwedeng ano to?
Ay, pipicturean ko na lang.
Oh, sige, sige. O, tamo, ito nga nagiging problema ko. Ito tinatarget ko yung pang araw-araw, hindi na madali. Yan, oh, ito po. Ano nga po ito? Hindi ba ito dapulak? Hindi na nawawala sa taniman ko yan. Gawa ko para maubos ko lang talaga siya.
Kung gusto.
Fungicide.
Fungicide ang kailangan. Picturean ko lang.
Okay, madami pa naman, no. Yan.
Pag inano siya ay may tama dito sa
Yan nga, oo yan. Ay, nakakaano naman kainin eh. Pag kaya gawa ko.
parang kung sa ano ay parang powdery mildew. Pero ngayon lang ako nakakita nito sa ano.
Sa actual.
Oh, sa kangkong.
Ay, saan kaya nang galing yan?
Yun ang alamin natin.
Sige, hindi kaya nag-ano sa ipot, chicken manure ang lalagay ko dyan eh. Hindi kaya nagkakadalang sakit ang chicken manure.
Sige. Minsan bagay hindi yung minsan kasi piniferment pang ano, chicken manure.
Ay, naka ano yung akin, stock talaga. Naka-stock. Hindi ako naglalagay ng mainit yung bago.
Carrier din kasi ng bakterya ang ano.
Chicken manure. Ayan, yan nga nakikita kong ano, hindi ko.
May nabibiling chicken manure na yung pulbura.
Ano nga ang magiging ano niyan? Anong nakikita niyo po na naging sanhi?
Kasi bagay halimbawa nagkatama na siya sa pipino. Yung kasi ay nalipat ng host. Kumbaga ay halimbawa ay kung natapos ka na sa pipino, hahanap siya ng pwedeng malipatan kung anong crops yung available sa kalapit. Doon siya kakapit, oo.
Doon sila maninirahan.
Kaya mapapansin mo,
Siya nga. Ay, ano nga itong sakit na ito? Ano, sa tingin niyo, ano nga?
kahawig siya ng ano eh, ng downy mildew. Pag sa ibabaw madilaw siya, tapos sa ilalim, yan may maganyan.
Saan siya nakukuha?
Possible siya ay meron ng bakterya sa lupa, oo.
Sa lupa. Ibig sabihin ay paano, anong pwede niyo i-recommend na pang tudas dito?
Pwede kang mag ano,
Apply natin, try lang.
soil conditioner sa susunod, oo.
Soil conditioner.
Para balasahin mo itong Taniman, tapos sabog ka ng mga,
Anong, Ilalahat ay uubusin na muna ang pananim.
oo. Tapos saka mo babalasahin ng bago.
Oo.
Saka ka maglalagay ng mga soil conditioner.
Anong pwedeng soil conditioner ang pwede niyong i-recommend?
Wala kami masyadong product na soil conditioner.
Si, ay, ari, naisip ko si Apog ba? Pwede ba siyang, ano?
Yan, pwede yan. Si Apog, pwede yan. O kaya ay rice hull.
Pagka,
Yon. Yung iba nagamit din nun. Para mas sumingaw ba yung ano, yung mga bakterya sa loob.
Pero ang apog pwede na para mas madali.
Pwede rin siya.
At saka ito pala, itatanong ko na rin, bakit dito ang halaman ay para bang balang mag-ano? Kahit anong itanim ay para bang hindi gumaganda.
Ano yan kuya, lagi mong tinataniman?
Oo nga ay, ilang taon na. Anong kailangan niya?
Yun.
Ipahinga.
Pahinga muna. O kaya ay may tinatawag tayong crop rotation.
Ilang... Dati, akala ko, ikaw ba'y naniniwala na ang kamote ay nakakapagpataba ng lupa ng taniman?
Mas kumbinsido ako sa ano, munggo.
Munggo dapat ang itatanim.
Tapos hindi mo na siya aanihin. Halimbawa, sabog ka ng munggo, yung nabunga-bunga na, saka mo na ipaararo yan.
Oo. Ay, pwede pala yan.
May tawag dun eh, nalimutan ko lang.
Di magbuhis na tayo ng munggo din eh, ano?
Oh, sabugan mo na.
Parang soil conditioner na rin ang lalabas noon. Ay, sige, sige.
Di ba meron tayong tinatawag na chicken manure.
Oo.
Ang tawag sa kanya, green manure.
Ay, sige.
Yun yan.
Oo, magandang recommend dyan. O tara, dyan tayo. Baba tayo ng konti dyan sa maisan. Ay, yung ba'y ganun?
Oo, legit yun. Munggo.
Munggo.
Basta mga legumes.
Ay, pabor nga ari sa sitaw. Pagkagaling sa sitaw, nung sinitaw ko.
Ay, ginagawa naman natin, pinapabunga natin.
Oo.
Hindi naman natin kagaya ng munggo na hindi mo, wala kang pipitasin.
Oo.
Basta pagka ano,
Pag nagusto mo lang mag-ulam, ano. <laughs> Hindi, joke lang. Baka sabi, tapos kami friend pilosopo din. Lakad dito, dito, bye bye. Hindi, di kumbaga nga ay yun ang pinakaano, ano.
soil conditioner, pwede mo siyang gawin soil conditioner.
Sige. Pwede pala yun.
Kasi ito, naubos lang din ng sitaw ang nutrients sa lupa. Kasi ito kasi ay every 3 days ba pumupitas?
2 days.
2 days, oh.
Oo.
Siyempre, halos araw-araw siya kumukuha ng nutrients sa lupa.
Sa mais naman ako magtatanong sa iyo, ano nga ba yung pwede niyong i-ano sa mais?
Yan.
Di ba katulad nito, ito yung nagiging problema ko ay, oh.
Sige daw.
Tinatarget ba ng uwak?
Hawak.
Meron daw kayong ano eh. Kung ikita ka Candelaria, alam mo yung nakapwesto dun sa may tabi ng Primex, yung parang malaking magtatanim doon ba? Nakita ko mga truck-truck yung pumupunta doon, ng mga tauhan ay, mga jeep-jeep kung umano. Ang sabi nila sa akin, meron daw silang ginagamit, sabi ng tauhan, may ginagamit daw sila na maamoy para daw hindi lumapit ang uwak. Anong gamot kaya yun? Anong ano yun?
Hindi ko sigurado sir kung anong pangalan nun.
Pero meron nga, effective nga yun.
Sabi nung iba. Pero mas maganda nito, lagyan mo na lang nung, oh, scarecrow.
Scarecrow. Scarecrow.
Oh.
<laughs> Ayun ba?
Yung mga nakagayo na damit to.
Yun nga ang nagiging problema ko dito ay.
Para inuuwak naman.
Oo.
Isa pa sa inaano ng uwak, kaya pinupuntahan, fall army worm.
Ah, yung baga na may gayon, di tulong din pala yun.
Pag matindi ang fall army worm, pansin mo mas maraming uwak. Ngayon kapag pumunta sila ng walang makain na uhod, yun ang kinakain niya.
Ah, ay kaya pala ano. Kaya ako nagtataka, sabi ko, ah, ba't kaya? Din ikaw tayo, babaybay tayo din ng kaunti. Din.
Isa pa sa nagiging sakit ng mais, yung oh yan.
Kapitbahay. <laughs> Hindi, joke lang, wala dito noon.
Yan ang mahirap. Kasali.
<laughs> Kuya ano, anong ano mo din eh?
Masakit.
Good ano are, good insect ba are, ano?
Alin yan? Ano yan? Praying mantis.
Yung mantis.
Oo. Kasi siya ay, kumbaga sa ano ay carnivore. Insekto ang kinakain niya, hindi gulay.
Yan, are po, good insect. Insect to. Mahina pa man ako sa pronunciation. Yung iba daw sa kapitbahay, ako naman hindi. <laughs> Natanggi.
Ano?
Inuwak nga.
Ibig sabihin, masarap ang mais mo.
Yaw, <laughs> naman pala.
Matamis.
Matamis. Hanggang dulo ang tamis, ano. Yan pa, oh, ito pa, i-harvest na nga.
Ilang days na po ito?
Hindi ko rin ano na.
Parang
75 naman tinatarget namin pagkatanim. Pero hindi ko na maano. Sa Cobra, meron ka bang recommendation? Makubra dito eh. Ha?
Relatives ka na dito.
<laughs> Ano i-recommend mo sa Cobra?
Wala po ako ganyan.
<laughs>
Si Cobra Prince.
Yun, ay, may alam na itong gamot, Cobra Prince. Siya nga, pwede naman yun. Hindi naman araw-araw natin pwedeng isama, ano.
Ilang uwak na, oh.
Uwak, ano? Dami. Yan, ito po, kangkong. Yung pa, kangkong pa rin yung kabila, oh. Nakaladres nga ang tanim ko para sa pagpapa-order ba. Ay kaso nga, yung nagiging problema ko naman ay yung, ito, hindi pa ito tinatamaan.
Oo, para alagaan mo na lang po sa fungicide.
Fungicide.
Oo.
Pero yun din nga ang sabi sa ako, parang hindi naniniwala. Sige, punggos kaya ang tumatama doon.
Kasi bagay kung downy mildew man yan, fungicide talaga ang kailangan.
Ay sige. Pwede siya, kaya sin niya ni Taylor Seb, ano, fungicide yun na, ano?
Pag kasi mga mangkuseb, ano lang siya, prevention.
Oh.
Dapat gagamitin mo bagay ganito may tama na, curative na.
Curative.
Oo.
Kaninong ano yun, brand? Kaninong,
Hindi, ang ibig sabihin ng curative ay yung gagamutin na.
ah, hindi. <laughs> Akala ko na may gamot. <laughs>
Meron tayong iba't iba kasi ang klase ng fungicide.
Oo.
May preventive, may curative.
Ah, yung ba'y ganun? Tamot, hindi ko rin nga alam.
Oo.
Ito ang tinatarget ko. Tapos, sa kamote, hindi kayo gaanong ano, ay, ano, sa patalbusin kamote, ano. Walang gaano nagpaparam ba nito? May nagpaparam din ba nito? Matanong ko kayo.
Wala.
Ito mo, yun nga ang iba't iba nga ang maano nga kuya, para si ano, dito, dito ka. Dito, dito tayo dadaan.
Yun ang pagkaka... Yan, ito, mga talbos naman. Ano ho kaya ang ano doon sa...
Pwede mo kuya gamitan ng ano, ng liquid nitrogen.
Ng liquid nitrogen.
Oo, kasi pandahon din eh.
Ano ba yun? Pulyar ano?
Pulyar. Meron doon sa ano, sa mga tindahan, hanap ka ng mga liquid nitrogen.
Liquid. Ay, ano kaya ang mga ano itong...
May insekto bagay itong
Hindi, ari mga tipaklong na ari. Anong pamatay diyan yan, oh. Pakiramdam ko yun na nangangain ng ano ay.
lahat ng pang-hoppers.
Ay.
Kaya ay pang-saking insect.
Pwede na ba dyan ang Super M?
Pwede.
Pwede ano? Yan naman, no? Ari kangkong. Yung pa pala nagiging problema ko sa kangkong, yung mga butas. Ano yun? Yun may dala na talaga ng ano siguro, ano?
Lagi naman talagang may tipaklong eh. Ito ang problema talaga. Yan oh.
Oo nga. Ano nga ang sabi mong pwedeng ano? Anong sakit ito? Sa iyong napapag ano lang.
Kamukha siya ng downy mildew.
Downy mildew.
Oo.
Ay kung dalihin natin ng ano, kung hindi madali ng insecticide ay yung mga hindi, yung panglaba, detergent.
Fungicide. Alin?
Ano, pwede mo rin ba i-recommend yung ganun?
Hindi ko sigurado pero may ilang gumagamit ng ganun.
Mga Sunrox daw, ano?
Hmm.
Baka nga kamatudas.
Yung iba nga baking soda.
Baking soda.
Oo.
May tama ba yun? May epekto ba yun?
Hindi ko rin alam eh.
Parang hindi effective ay. Ang hirap pati nitong puksay na nasa ilalim, ano?
Hmm.
Paano ho pala i-apply ang ano nito pagka ganito nasa ilalim ang...
Pag fungicide kasi ay spray lang talaga. Basta ano na lang yung baliktad ang ano, spray. Yung, oo.
Ah, yung nakabaliktad, ano? Hindi, kung ibabaliktad na lang, ano?
Basta puyog na puyog.
Pwede. Ito nga ano nakaraan ay madami na akong hindi na-harvest. Yan, o tamo, binasagil, hindi na kayang kainin ng baboy ay.
Mati ito ano?
Yan, oo, yan, bago pa lang yan. Tamo. Nakaladeres nga ang pagkakatanim nito. Dumadami na huli ito, hindi pa na-harvestan.
Mm.
Hindi pa rin ito na-apply ng ano.
Nakakalat na eh.
Ibig sabihin, sa lupa naman pala nagiging ano yun. Sa lupa. Sir, tayo ikot din ng kaunti.
Possible kasi yan ay ano eh. Nalipat ng host.
Yun na yun, tapos doon na sila naninirahan talaga.
O, halimbawa ay galing nung una ay ang tama ay sa pipino.
Oo, pipino ito ay nanggaling sa pipino at saka sa patola.
Yan, halimbawa doon siya nagsimula. Ngayon ka nung inalis mo si pipino, may natirang punggos sa lupa o kaya ay sa mga gantong mga damo.
Oo.
Nung nagtanim ka ng kangkong, lumipat naman sila sa kangkong.
Ibig sabihin, ay ang nangingitlog ba ang ganong insekto?
Hindi siya gawa ng insekto. Punggos siya.
Oo.
Oo.
Ay, ibig ko sabihin ay yung fungicide, ano?
Oh,
Punggos ay ano, hindi insekto, ano?
punggos.
Ay ano ba yung parang mga gagamba sa ilalim na maliliit? Parang hanip. Anong, ano yun? Hindi ka nakaka-epekto yun.
Yung iba, mayroong dadala ng ano eh.
Dala.
Yung tinatawag na viruses insect. May dala silang virus. Kaya pag kumain sila, sila na rin yung nagiging host ng bakterya, tinatamaan na rin itong kanilang mga.
Pwede, pwede. Tamang.
Kung wala siyang insekto, possible talaga, fungus o
Sa lupa. Pero punggos nga pala. Yan, aray, talbos. May nakikita na po ba kayo malawak nagpaparam ng ganito o wala pa?
puro ano eh.
Puro backyard.
Ang malawak nito yung pinapalaman.
At saka siguro sa backyard, ano, tinatarget ko naman malawak nito.
After, oo.
Baka ho kayo maliting. Yan, oh, pula.
Ay, hindi nga pala ito kagaya nung, oo, na magaspang.
Pinapalaman. Iba? Ah, iba ho.
Ito'y, ano, makinis, ano.
Oo. Pangkain talaga ito, yung pangdahonan lang talaga. Yan pati ang hanap sa market, yung pula.
Sa amin, oo.
At saka ho pala ito, ano ba nangangain dito? Magit narito na rin lang, ginugunaguna na. Ano yan? Ba't ito yung nagkakaganito?
Kalimitan, tipaklong lang nangangain yan.
Tipaklong pa rin, ano?
Oo.
Ay, siya nga. Yan, yan, yan. Ano yan? Yan ay white flies.
Pwede yung mga pang-hoppers, yung mga mababaho, pangtaboy.
Sige, sige. Aba, makakawad pa. Meron pa hong kawad. Yan, oh. Ayun na.